Don't hurt my husband. He's telling the truth. Our daughter's truly not in this house.
この家を徹底的に捜索せよ。くまなく探せ。はっ。 Kapag napatunayan kong nagsisinungaling kayong dalawa, hindi ako magdadalawang isip na paslangin kayo ngayon din.
何してるんだ。ボロメオ家に何の用だ。
渡辺隊の連名で、娘たちを探しております。
なぜだ。タイは彼女たちに何の用があるのだ。
それはわかりません。
タイはどこだ。案内してくれないか。はっ。
Salamat sa Panginoon at ligtas kami.
Adelina, si Hiroshi nga ba yun? Tunay na tagapagligtas mo siya. Mabuti at dumating siya. Suot niya ang uniforme ng sundalo nila. Hindi kaya kaaway na rin si Hiroshi. Akalain na sundalo na rin pala siya ngayon, ate. Ang ibig sabihin pa nito, isa ng kalaban ang lalaking pinakamamahal ko.
Batid kong narito lamang ang inyong anak. Tinatago niyo lamang sa akin.
Mawalang galang na po. Pero ano ba kailangan niyo sa aming mga anak?
Siya nga, Tay. Ano nga ba kailangan mo sa magkapatid na Borromeo, Akio?
Kilala mo ang mga taong ito?
Opo, Ginoong Sundalo. Sapagkat si Hiroshi ay ang nobyo ni Teresita, ang aking anak. Malapit na silang ikasal.
Akio, なぜかいないんだ。アドリナとテレシタに何が必要なんだ。
Adelina. Adelina, huwag mo na lang muna isipin yun, ha? Ang mahalaga, ligtas tayo. Ha? Ligtas tayo sa mga naghahanap sa atin, ha? Dahil dumating siya.
Senyorita, palagay ko'y dapat lumikas na ho tayo. Baka magbalik yung mga yan at mahanap kayong muli.
Sandali, at saan man tayo magtutungo? Paano sina tatay at ang senyora? Iiwan ba natin sila?
Hindi na yun mahalaga, Hiroshi. Ang higit na mahalaga ay ang tahanang ito na napipisir ng ating hukbo para gawing kuta. Kaya kailangan na nilang rumisan ngayon din!
Paumanhin ho, Ginoong Sundalo. Ngunit Hiroshi, saan kami titira kung paalisin niyo kami dito sa pamamahay namin? Pakiusap!
Walang magagawa ang Japanese translator namin sa mga utos na hawak ko. Kahit pa kayo ay magiging pamilya na din niya.
Ngunit, Ginoo.
我々に従うか、それとも罰を受けたいか。
Tama!
Dahil kung sino man ang hindi susunod sa aking utos, ay makakatikim ng kamatayan!
Patawad po, Ginoo. Pero susunod po kami sa inyong mga utos. At aalis din kami. Mag-iimpake lang po kami. Balik na kami. Mag-iimpake lang.
Julio, saan tayo titira?
Number mag-impake.
Mrs. Borromeo, maaaring tumira muna ho kayo sa aming tahanan. Tiyak na mas magiging ligtas kayo sa amin.
Maraming salamat po. Kami po ay magpapaalam na po. Mag-iimpake lang po na aking asawa. Halika na po. Halika na.
まさか、彼らとつながってると意外だった。だがどうしてお前は異国人と結婚をするんだ？
Paumanhin na kayo. Ngunit sa palagay ko ay hindi ko kailangan sagutin ang inyong katanungan.